Yan mga idol, oh. Ano na, naka-bridging na kami ng pang secondary mga idol, oh. Yan, oh. Oh. Kita niyo mga idol? Yung aming ginawang double deck na sasakyan mga idol, parang kargahan ng ano, motor. Mga idol, oh. Katulad yan mga idol, oh, double deck. Oh. Katulad yan mga idol yung aming gagawin, oh. Pero ano lang, ito, solid to mga idol, oh. Ano lang, kita nyo ang kapal ng aming mga ginawa, oh. Oh. Yun, oh. Oh. Yun ang aming ginawa mga idol. Ano to mga idol? Double deck. Oh. Oh. Yun ang aming mga ginawa dito sa ano, sa RBS. Kita niyo mga idol, yun, oh. Ang haba mga idol, oh. Oh. Tingnan natin din sa huli. Ano? Ano? Oh. Haba mga idol, no? Yun, oh. Kita niyo mga idol. Oh. Katulad yan sa isa mga idol. Ano lang yan. Gawa daw ng Maynila yan. Mga ano nagawa niyan taga Maynila, Tagalog. Shout out sa aking mga idol na mga Tagalog dyan. Oh. Galing daw dyan na galing yan doon, doon lang daw ito ginawa sa Maynila. Ito ang sa amin mga idol, oh. Kita nyo? Ano? Ang aming ginawa dito. RBS. Oh, ang silali hulihan mga idol, oh. May mga ano mga idol, oh. Bridging, mga kapal. Ano. Oh, shout out sa mga nanonood dyan sa aking video. Paki-like naman, subscribe. Para paki-share naman ang aking video mga idol para maraming makapanood. At saka ingat kayo palagi dyan mga aking mga manonood, mga bagong kaibigan ko. Ingat kayo palagi dyan. Hanggang sa huli hanggang sa sunod nating video. Bye bye mga idol.
Yun mga idol, tingnan niyo mga idol yung aming ginawa mga idol, oh. Yung aming ginawang forward mga idol nga dos andanas mga idol. Yung two story mga idol, yung aming ginawa mga idol. Kaya pakita ko sa inyo mga idol kung anong kinalabasan na ng aming ginawang forward na double deck mga idol. Kita ko sa inyo mga idol. Yan mga idol, oh. Mo, kita nyo mga idol, yung aming ginawang double deck na forward. Ano? Yun mga idol, oh. Yun ang aming ginawang na double deck na forward mga idol. Yun oh. Yan mga idol, oh. Oh, dagdagan pa yan sa itaas mga idol. Yun oh. Baka nagtataka kayo mga idol nga ano, nang mahaba yung aming ginawang forward mga idol, kasi nakita niyo mga idol, oh, yung aming yung differential. Pakita ko yung mga idol. Yun ang yung ano, propeller. Oh, anong tingnan niyo anong kahaba ang dinagdag namin. Oh, nandito na yung differential mga idol, oh. Oh, dagdagan yan mga idol ng propeller para ang mga dalawang di pa siguro ang idagdag dyan na propeller mga idol. Yun ang ano na madugtong mga idol. Kasi yung mga magulong, yun oh, ang haba na. Doon na yung propeller mga idol, oh, yun oh. Nandito na yung mga differential at saka gulong. Kasi dinagdagan namin yan, dinugtungan namin. Nakita naman niyo yung mga idol sa ano, dalawang unang upload ko mga idol. Yan mga idol, oh. Ito na ang aming kalabasan. Ay, ano lang, ano pa to? Mga 2 linggo pa yan namin sinimulan mga idol. Ito na ang aming mga nagawa mga idol. Yan oh. Oh. May nakausli pa mga idol dyan. Lagyan pa niya ng railings dyan. Oh, katulad dyan sa iba, oh, sa kabila, oh. Pero walang dito maka ano sa aming ginawa mga idol, kasi pulido yung aming mga ginagawa mga idol. Kita niyo mga idol ang aming ginawa. Oh. Parang bakbakan, pangbakbakan talaga ito mga idol ang aming ginawa. Kasi mga malayo yung aming ano, deliveran nito. Siguro ang yung buong Mindanao siguro iikutin itong truck na to. Yan mga idol, oh. Yan mga idol, oh. Yung aming ginawa. No? Tingnan yung kahaba dyan, oh. Yan, oh. Oh.
Isang andana pa lang yan mga idol. Mayroon pang idagdag dyan sa itaas. Yan mga idol. So, shout out sa aking mga idol dyan. Ano, Idol Japer Sniper, kay Idol King Lux, si yung mga kabady ko, Team Kabady, shout out. Ay ano, Idol Chong Luis, shout out. At mga bago kong mga kaibigan, ingat kayo palagi dyan kung saan man kayo nakatira ngayon. At sa mga content natin, ingat-ingat palagi mga idol. Sana huwag kayong magsawa sa ano, pagtingin sa aking mga video mga idol. So, mga idol, ingat kayo palagi dyan, mga OFW natin, sa aking mga kaibigan nandyan sa Taiwan. Ingat kayo palagi dyan mga idol. O, sa tito ko, sa nasa ibang bansa. O, ingat kayo palagi kasi nandyan kayo sa mga malayo. Malayo kayo sa mga ano, mahal niyo sa buhay. Mga idol, sa abang-abang sa ating mga sunod na mga video dito. O, makita niyo mga idol kung anong mga kinalabasan nito sa aming ginawang double deck na forward mga idol. You know, mga parang pangbakbakan talaga ito mga idol yung aming ginawa dito mga idol. Oh. Motor lang yung ano, mga truckingan nito mga idol. Sa mga vlog ko mga idol, 10 wheelers yung aming mga ginagawa. Ngayon pa lang ito nyo makikita sa aking video, sa akong mga upload, kasi yung may-ari ng aming ano dito, pakyaw sa amin, pakyaw-pakyaw man sa amin mga idol, sa aming paggawa nitong mga sasakyan mga idol. No, nagpaano sila, nagpagawa sila ng ano, double deck, parang kargahan ng mga motor mga idol. Kasi may mga motor to mga idol, yung aming agalon, may ano sila, simbulan ng mga motor. Kaya ito ang ilang pinagawa kasi yung ilang sasakyan, isa lang yung sasakyan nila mga idol, ito lang oh. Kasi ano, nasira mga idol, nabangga oh. Oh. Oh, nabangga mga idol kasi yung driver na ano, naka bundo, nakatawag, nakasagasa ng sasakyan din. Kaya isa lang yung motor nga ilang kargahan mga idol kasi nagdagdag ng isa mga idol. You know, Maynila tong symbol mga idol, sa Maynila nga symbol to. Oh. Yun ang mga gamit nila, mga tubo. Doon sa amin square tube mga idol. Oh, kita niyo. Oh, yung kaibahan sa mga ginagawa namin, mga symbol namin.
At saka yung mga gulong niya mga idol, ano lang, lang liit. 16 lang, eh, 25 ba 16, yun ang aming ginawa, yung ano, 20 gulong niya. Kaya malaki siya, malaki. Kaya ginawa namin ng magandang ano, magandang body at saka pulido yung paggagawa namin mga idol kasi ano talaga, malayo-layo mga truckingan nito, halos intirong buong Mindanao ang truckingan nito mga idol. Sa abang-abang kayo mga idol sa sunod natin mga video dito sa paggawa namin ng forward na to mga idol. So bye-bye muna sa sunod nating pagkikita sa ating video mga idol. Paki-like naman, subscribe para updated sa ating mga sunod na mga upload. Kaya bye-bye muna. Bye-bye muna mga idol, bye-bye.
Walang kalimut yun. Ang hangin eh.
Idol, tuloy-tuloy tayo mga idol, tuloy. Tuloy-tuloy tayo mga idol sa paggawa mga idol. Kaya, abang-abangan nyo mga idol sa pagtapos dito sa aming mga ginawang sasakyan mga idol. Ano, yung mga kasama ko. Yun o. Oh. Ano mga idol oh. Oh.
Ha? Okay kayo? Okay, okay. Box! Uncle kung gwapohon.
Okay ka.
Ha?
Okay magkano sa ino sa Arnold.
Aw, okay kayo eh. Amay mo tang uncle.